Anong oras na ni? Si Jen nakapauli na?
Way pa tay, nahulat ko gani kung diin duman to.
Kaya, kaya anong oras na niyo? Manog alas onse ron gabi, way pa sa nakapauli, way pa kapanyapon. Nagalin sa sobra na.
Oo, nag uh, way pa kani ka balik duman kung diin duman to. Nag-inom guro ka tuyarang balik-balik second floor obra na.
Ay, agi, gid.
Atira na kanakon.
Ano na uh, obra nila naman? Lagaw lang uh, andang uh, obra ni.
Bakulon ko na. Tanawag na karon magabot ya.
A few moments later.
Hmm, diya ka mo nga duwa, upod mo pa si Dolphy gali na, ginabay mo ka, dara-dara, ka na.
Oh, motor.
Ay, dyan lang kami likod ah.
Duman.
Lagaw lang obra nyo.
Ay, dyan lang kami likod ah.
Dahil tanaw bla pag uli nyo, bog pa kamong duha.
Ay, dyan lang kami sa kumplor ah.
Bakulon ka karon.
Hmm. Ah.
Ubos guro sildo mo guro ka inom nyo to sa second floor ay.
Ay, ah, siya pala pala po, yabang no. Oh. Ah.
Kimi at kimi, may tinao sa nakan ba?
Nya.
Tayo nagayapon ka dan?
Way pa? Hmm.
Dili na ako mong duha, may yapon ka mo.
Kaya po kami. Sukadan mo ko.
Ah, tsukadan ta ka.
Yan po, kaya po.
Bisan gakig ko.
Lang taw be sweldo na basi kung ano na.
Eh. Kompleto na. Dito na.
Dito?
Wala buhin. Dito na.
Mayo eh. Kay kumplito.
White buhay na. Mga ba? Ay, ay. Dito na, white buhay na.
Oh, nyapon na kamo.
Yapon.
Yapon ka mo to.
Yapon ta. Ah.